Yeah, tapos yung mga walang tanom, nagsisi, bakit di pa ko nagtanom kaniadto? Diba? Pati nga utot karon palito na. Oh, nabay dako sa utot niya. Iyang utot ba, iyang gibaligya. Oh, diba? So, yan mga guys, oh. Grabe. Yan sila, oh. Basta may simbahan, may kapilya dito ng iglesia, di ba?
Oo.
Oh, Ah, diyan ako na ano.
Bago na ngayon yan.
Oh, diyan ako na dinoktrinahan nung ako'y bata pa. Tapos binautismohan ako sa Bangayan.
Sa Bangayan kayo na?
Oh. Guys, grabe, hindi na nakatiis. Naawa ako sa anak ko, mga guys. Sumakay na kami ng tricycle. Sakay na kami ng tricycle papuntang Jabonga. Yan. Yung mga babae naglakad kanina. Bakit? Bakit nakasakay na ng tricycle? Ayan. Tayo na Jabonga. Diba? Mga virgin forest. Ah, hindi siya virgin forest. Virgin fruit. <laughs> Oo, kita mo. Dami mga langka dito. Grabe ang mga langka. Sa Manila, no? 200 na. Kaya, tapos yung mga walang tanom, nagsisi, bakit di pa ko nagtanom kaniadto? Diba? Pati nga utot karon palito na. Oh, nabay dako sa utot niya. Iyang utot ba, iyang gibaligya. Oh, diba? Oh, yan mga guys, oh. Grabe. Yan sila, oh. Basta may simbahan, may kapilya dito ng iglesia, di ba?
Oo.
Oh, Ah, diyan ako na ano.
Bago na ngayon yan.
Oh, diyan ako na dinoktrinahan nung ako'y bata pa. Tapos binautismohan ako sa Bangayan.
Sa Bangayan kayo na?
Oh, binautismohan.
Ah, binautismohan.
Doon sa Bunga ako pinanganak.
Oo.
Ayan. Ito yung Magsaysay, di ba?
Oo, Oo.
Magsaysay. Dito kami nadaan papunta dun sa ano namin, palayan.
Oo.
Mga bata pa kami.
May crossing dyan eh. May crossing dyan pagkatapos.
Oh, may crossing doon sa iskina, di ba?
Oo.
Yan mga guys, mga old na yung mga prutas dito.
Oo.
Ganun pa rin mga guys, hindi nagbabago. Pero mas ano ang Surigao, grabe ang kalsada nila.
Oo.
Lubak-lubak na, maiitim na, hindi mo maano.
Ilang taon ka na hindi nakabalik dito, te?
Na, dugay na, oh. Hindi pa yan sila, hindi pa ako nag-asawa.
Oo.
Ah, ito na siya ngayon. Oh, maganda na yung kapilya na iglesia.
Oo, ito yung bagong kuwan kapilya.
Ah, bagong gawa. Oh, kasi sa una, ano lang eh.
Oo. Bahay lang.
Maliit lang, oo. Tapos malayo sa ano.
Doon sa unahan naman, sa may Colorado, mayroon na rin kapilya dyan, bago rin.
Ah, bago na rin.
Oo, sa Colorado, na ano rin ng barangay.
Parang mahinang mag-akay ngayon ang ano. Kasi dati, nandiyan pa rin yung malaki ang kapilya.
Ito yung crossing na sinasabi, oo.
Oh, dito, oh, yan, oh. Papunta doon yan sa Sabang.
Yan, papunta sa bank. Oo.
Yan.
Yan.
Yan ang papunta sa Sabang na ko, yan. Yan, dito. Tapos pag may piyesta, may kubo-kubo pa dito dati.
Ah, dito. Oo.
Mga bata pa kami. Iyak ako ng iyak kay Papa kasi nilalakad lang namin yung papunta doon.
Oo.
Sa, ano yan, Cuyago, ano yan?
Colorado.
Colorado.
Oo, Colorado yung kabila eh.
Kasi makapapa ako eh.
Oo.
Ayoko magpaiwan sa bahay. Iyak ako ng iyak kasi wala akong tsinilas. Tapos, ang sakit-sakit ng paa. Kasi ito dati, ano to, buhangin pa. Yung mga graba na matatalim sa paa.
Oo, buhangin ko dito. Oo. Di ba sementado?
Oo, grabe dito dati. Mo pa ang tubig diri mo taas?
Hindi na po ngayon, hindi na naabot dito.
Ah, dili na.
Oo, dito.
Okay, malaon na dito sa tubay, no?
Oo, mataas na kasi itong ano eh.
Ah, sa una, lubog-lubog pa na siya sa tubig eh.
Oo.
Yan, mga guys.
Ngayon, lalagyan na niya ng gate eh.
Ah,
Yung ano, kapiraso lang niya na
ah. Yan, mga guys. So, ito yung sabang, mga guys. So, kita mo na. Kita mo ang tataba ng mga tanim mo. Walang-wala yung sa lugar nito doon sa ano. Mga tanim doon, parang ayaw lang lumaki yung mga mais ko. Tumanda na, walang bunga. Sa inyo na pala siya. Inyo yan sa papunta sa ano, Tubay?
Ayun ang hindi, hindi, yung sa ano na to, sa may Bangunay.
Kana siya, dili. Ah, sa Bangunay.
Oo, yung tulay sa Bangunay.
Yan, kita mo mga guys, grabe. Dami ko na dito.
Ito rin ako dati.
Ah, ito yung ano, kapilya. Bago na din ang kapilya ng ano, Colorado, mga guys.
Oo, ito yung bago. Bago kami. Oo.
Yan, oh.
Grabe ngayon, ang lakas ng epicenter dito ngayon.
Oo.
Sa ibang bansa. Lalo na sa ano, Virgin na virgin yung mga bundok dito, mga guys. Yan, virgin na virgin talaga, grabe. 70s. Ang ganda naman yung bulaklak. Pagkalagpas daw ng Colorado, may tindahan ng mga isda.
Oo, may nagbibinta dyan ng isda.
Oh, ihunong mo ko ha.
Oo.
Salamat. Ito yung basketballan nila, mga guys. Pag lumuno, tumataas ang tubig. Yan. Naalala ko dito, nagpunta kami dito. Yung nagpakamatay yung kaklase ng kaibigan ko, kaklase ko. Mga guys, ito yung Colorado, mga guys. Papasok doon sa lugar namin. Very safe yung lugar namin dito eh.